Ano-ano nga ba ang mga katotohanan ng pagmamahal sa atin ng Diyos? Meron tayong tatlong point na pag-uusapan. Una, God's love is beyond reason. Pangalawa, God's love delights in you. At pangatlo, God's love is always for you. So una, God's love is beyond reason. Ang pag-ibig ng Diyos ay lampas sa kaya nating unawain. Ang pagmamahal niya ay lampas sa kaya nating ipaliwanag. Hindi natin maipapaliwanag ng buo o kumpleto kung bakit tayo minahal ng Diyos na sobra. Kaya nga, kung nakikita mo sa salita ng Diyos kung gaano ka Niya kamahal, ang susunod na tanong ay, Lord, bakit? Bakit po? Bakit mo ako minahal? Hindi ako deserving na mahalin. Kaya nga si David sabi niya sa Salmo 8:1, O Panginoon, aming Panginoon, ang kadakilaan ng inyong pangalan ay makikita sa buong mundo at ipinakita niyo ang inyong kaluwalhatian hanggang sa kalangitan. Makikita natin dito kung gaano kadakila ang pangalan ng Diyos na hanggang kalangitan ay naroon ang kanyang glory. Bakit? Ano ba meron sa kalangitan? Tignan natin sa susunod na verse. Kapag tumingala ako sa langit na inyong nilikha at aking pinagmamasdan ng buwan at mga bituin sa kanilang kinalalagyan. Wow, kung gusto mo malaman kung gaano kadakila ang Diyos, tingin ka lang sa langit na nilikha ng Diyos. Dito mo makikita na ang Diyos natin ay malaki at kahanga-hanga. Yung kaya nating makita sa pamamagitan ng advanced na telescope, 93 billion light years. Imagine mo kung gaano kalayo yun. Hindi pa kasama dyan ang ibang galaxies na lalampas pa sa edge na kayang makita ng telescope. Mas malaki ang Diyos kaysa sa lahat ng creation niya. At dahil dito, tingnan mo, sabi ni David sa susunod na verse, ako'y nagtatanong, ano ba ang tao upang inyong alalahanin? Sino nga ba siya upang inyong kalingain? Grabe, sa laki ng kadakilaan at kaluwalhatian ng Diyos ay hindi maunawaan ni David bakit tayo na parang alabok lang ay dapat pa niyang alalahanin at kalingain. Sino ba tayo? Kaibigan, hindi natin kayang ipaliwanag kung bakit gayon na lamang tayo minahal ng Diyos. Parang walang sense, parang hindi logical, parang hindi reasonable. Alam mo, ang ganda nito. May nagsabi, God did not create us out of need. He created us out of His love. Kaibigan, hindi natin kayang ipaliwanag ito kung bakit, pero ito yung totoo. Hindi ka ginawa ng Diyos dahil may pangangailangan siya sa'yo at ikaw ang magpupuno nito. No, hindi ganun. Hindi ka ginawa ng Diyos dahil kailangan niya ng laruan o kausap o libangan. No, hindi ganun. Ang reason kaya ka niya nilikha ay dahil mahal ka niya. Sabi nga ni C.S. Lewis, God who needs nothing loves into existence wholly superfluous creatures in order that He may love and perfect them. Alam mo, parang sinasabi ni C.S. Lewis na Wala namang mawawala sa Diyos kung hindi ka lilikhain, pero nilikha ka niya para mahalin at kalingain para sa iyong kabutihan. Narealize ko na kaya mahirap para sa atin na tanggapin na ganito talaga kalaki ang pagmamahal sa atin ng Diyos ay dahil sa ang pagmamahal niya ay walang kondisyon. Bakit? Kasi ang reality ay nararanasan natin na ang pagmamahal may kondisyon. Nakikita natin sa mundo, magmamahal lang tayo kung meron tayong makukuhang kapalit. Mananatili ang pagmamahal ko sa'yo pag naabot mo ang expectation ko sa'yo. At marahil na-experience mo na ang pagmamahal na may kondisyon. Mahal ko ang bagay o tao na yan hanggat meron akong napapala mula sa kanya. Parang isang tao na fan ng isang magaling na basketball player. Sigaw siya ng sigaw, I love you, I love you, ang galing mo mag-shoot. Pero kung tumanda, bumagal na at hindi na makapag-perform, ay mawawala na ang pagiging fan mo sa kanya. At ako din, may pagkakataon na mahal ko ang isang tao na may kondisyon. Mahal ko siya kung ang ugali niya ay ayon sa gusto ko. Mahal ko siya kung nabibigay niya ang pangangailangan ko. Pag hindi na naibibigay ang pangangailangan ko, hahanap na ako ng iba na magbibigay ng pangangailangan ko. Love with condition. Mahal ko siya pag napapasaya niya ako o kaya pag nakakaramdam ako ng maganda sa sarili ko. Pero pag hindi na, ayoko na sa kanya. Mahal ko ang isang tao pag mahal niya din ako, pero pag hindi na, ayoko na. Lahat tayo may mga panahon na ang pagmamahal natin may kondisyon. At nakakaranas din tayo na mahalin tayo ng may kondisyon. Pero ito yung maganda, mahal ka ng Diyos at ang pagmamahal ng Diyos sa iyo, walang kondisyon. Lagpas ito sa kaya mong unawain. Sabi nga ni John Ortberg, God sees with utter clarity who we are. He is undeceived as to our warts and wickedness. But when God looks at us, that is not all He sees. He also sees who we are intended to be, who will be one day become. Praise God, buti na lang pag tinitignan tayo ng Diyos, hindi siya nakatingin sa pagkakamali natin, kundi nakatingin siya sa potential natin na maging isang tao na magbibigay ng glory sa Kanya. Imposibleng maintindihan natin ang laki ng pagmamahal sa atin ng Diyos. Kaya si Pablo, ito'y sabi niya, Ephesians 3:17-18, "And I pray that you being rooted and established in love may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ." Wow, para maunawaan natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos, ay siya ang magbibigay ng power para maunawaan natin ito. Anong sabi dyan? Na description ng pagmamahal ng Diyos? Ang sabi ay wide. Ang ibig sabihin, sobrang lawak ng pagmamahal ng Diyos. Bawat lahi, bawat bansa, bawat continent, bawat matanda, lalaki o babae, mayaman, mahirap, kahit sino ka at kahit nasaan ka, sakop ka ng pagmamahal ng Diyos.
Kilala ka niya kahit anong kasalanan mo. Sinungaling, chismosa, nagpalaglag, pumatay, mayabang, homosexual, addict, rebellious na anak, makasarili, kahit ano pa yan, sakop ka ng pagmamahal ng Diyos. Kahit anong sitwasyon mo, single, married, divorced, or widowed, healthy or sick, employed, unemployed, rich or in debt, homeowner o homeless, kaibigan, sakop ka ng pagmamahal ng Diyos sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sino daw ang minahal ng Diyos? Ang sabi ay ang sangkatauhan. Ang ibig sabihin ay lahat tayo. Walang espesyal na lahi ang minahal kundi ang buong sangkatauhan. And then sabi pa, ang sino mang sumampalataya, ang ibig sabihin, kahit sino ka pa, kung mananampalataya ka sa Panginoong Yesus, ay mararanasan mo ang pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapatawad niya sa iyo at pagbibigay ng buhay na walang hanggan. Grabe, ibang-iba sa atin na minsan nagpapakita tayo ng hindi pagmamahal sa ibang grupo. Kung ang grupo na yon ay kaaway natin, kung ang grupo na yon ay sinaktan tayo at nagkalat ng chismis laban sa atin, ayaw na natin. Ayaw natin sa isang grupo kapag iba siya sa atin. Ayaw natin sa isang grupo kapag feeling natin mas mababa sila kaysa sa atin. Pero kaibigan, iba ang Diyos. His love is wide. And then, nasabi pa sa talata, ang pagmamahal niya ay long. Wow, ang ibig sabihin, God loves you with an everlasting love. Sobrang haba na hindi ito matatapos. Sabi sa Jeremiah 31:3, noong una ang Panginoon ay nagpakita sa mga Israelita at nagsabi, inibig ko kayo ng walang hanggang pag-ibig. Sa kagandahang loob ko, pinalapit ko kayo sa akin. Parang sinasabi ng Diyos na noon pa bago ko pa kayo likhain, minahal ko na kayo. At hindi ito matatapos. Everlasting love. Bago ka pa ipanganak, bago mo pa marinig na meron palang Diyos, minahal ka na niya. Nung huminto ka sa paglapit sa Diyos, minahal ka na niya. Nung bumalik ka, minahal ka pa rin niya. Nung nalaman mo na merong Diyos pero binaliwala mo lang siya, hindi mo na pinansin, hindi mo pinahalagahan, nagpatuloy ka sa buhay mo na parang walang Diyos, minahal ka pa rin niya. Ang reason kaya mo napapanood ito, napapakinggan mo ito dahil inaabot ka niya kahit madalas nakakalimot ka. Ang ibig sabihin, ang pagmamahal niya sa iyo ay hindi hihinto, mahaba, everlasting, walang katapusan. Then sabi sa talata, high. God's love is high. Ang ibig sabihin nito, ito ay puro, sobrang taas. Ibang-iba ang quality ng pagmamahal ng Diyos sa iyo, walang kapantay. Ang Greek word ng pagmamahal na binabanggit dito ay agape, na ang ibig sabihin ay sacrificial love. Ang ibig sabihin, dahil sa pagmamahal ng Diyos sa iyo, ay willing siyang mag-suffer.
Maging inconvenient, magkaroon ng discomfort, pagsakripisyo ng oras, resources, at kahit kamatayan para lang maibigay niya ang ikakabuti ng kanyang minamahal. Iba ito sa tao na magmamahal lang kapag merong makukuhang kapalit. Susuportahan kita pag susuportahan mo ako. Mabait akong kaibigan pero masama akong kaaway. Pag mabait ka sa akin, mabait din ako sa'yo. Pero kapag masama ka sa akin, masama din ako sa'yo. Mas masama pa ako sa'yo. Grabe, ang tawag dito ay matching love. Ang ibig sabihin, papantayan ko kung ano man ang ginagawa mo sa akin. Pag nilibre mo ako, ililibre din kita. Pag ginalang mo ako, gagalangin din kita. Pero ang Diyos iba. His love is high, agape, sacrificial, and unconditional. Ang pag-ibig niya ay hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sabi sa 1 John 3:16, sa ganitong paraan natin malalaman ang tunay na pag-ibig. Ibinigay ni Hesukristo ang kanyang buhay para sa atin. Kaya dapat din nating ialay ang ating buhay para sa ating mga kapatid. Paano daw natin malalaman ang tunay na pag-ibig o pagmamahal? Pag tinignan natin ang ginawa ng Panginoong Hesus. Ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Ito ang tunay na pagmamahal. Ang ibig sabihin, merong ginagawa para patunayan ang kanyang pagmamahal. Kung anong sinasabi niya, yun ang kanyang talagang ginagawa niya. Kung magiging honest ka ba, kaibigan, minsan sinasabi mo na, mahal ko ang aking pamilya, kaya lang meron sa kanila, gusto ko gantihan. Maaring sinasabi mo, mahal ko ang iglesia o ang aking church, pero bihira ka umattend o hindi ka nagbibigay sa gawain upang sumulong sa pag-abot ng naliligaw. Maaring sinasabi mo, mahal ko ang magulang ko pero hindi ka sumusunod. Maaring sinasabi mo, mahal ko aking asawa pero wala kang time na umupo, makinig at makipag-usap ng malalim sa kanya. Maaring sinasabi mo, mahal ko ang Diyos pero hindi mo minamahal ang minamahal niyang mga tao na hindi pa nakakakilala sa kanya. To the point na magbibigay ka ng time para pag-aralan yung gospel at ibahagi ito sa iba. Kaibigan, God's love for you is high. Wala itong kapantay. Kaya ibigay mo din ang sarili mo sa Kanya. Then, nasabi dyan, God's love is deep. Grabe, hindi mo ito maaarok. Sobrang lalim. Parang dagat na panaka-naka, makakita ka ng magagandang isda sa ibabaw. Pero pag nag-dive ka sa ilalim, naku, doon ka hahanga sa mas marami pang klaseng isda at coral sa ibaba. Sa ibabaw, maaaring alam mo na mahal ka ng Panginoong Hesus. Pero sa ilalim ng pagmamahal niya, naroon ang di maipaliwanag na mercy, grace, compassion, kindness, goodness, forgiveness, patience, undeserved blessings, eternal rewards. Grabe, sobrang lalim ng pagmamahal niya na habang pinagsisikapan mo na makilala siya araw-araw, may iba't ibang paraan naman na nire-reveal niya yung kanyang pagmamahal sa'yo.
God's love is wide, long, high, and deep. Bakit importante na malaman natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos? Ang sagot ay nasa susunod na verse. Sabi diyan, at naway malaman ninyo ang buong pag-ibig ni Kristo na hindi kayang abutin ng pag-iisip upang kayo'y mapuspos ng kapuspusan ng Diyos. Sabi sa talata, ang buong pagmamahal ng Panginoong Hesus sa atin ay hindi kayang abutin. Pero manalangin tayo na maunawaan ito sa tulong ng banal na Espiritu. Bakit daw? Para mapuspos tayo ng kapuspusan ng Diyos. Maging isang tao tayo na nagbibigay ng karangalan sa Kanya. Kung ano siya ay maging kalarawan natin siya, maging Christ-like tayo. Kung hindi mo mauunawaan at mararanasan ang pagmamahal ng Diyos, ay hindi ka magiging servant na nakakalugod sa Kanya. Hindi ka magiging worshiper na nakaka-please sa Kanya. Hindi ka magiging discipler na faithful sa Kanya. Hindi mo bibitawan ng mali mong ginagawa kung hindi mo nauunawaan ang pagmamahal ng Diyos para sa iyo. Tandaan mo, kaibigan, ang Kristyanismo ay nagsisimula sa pagmamahal ng Diyos sa iyo. Pag niyakap mo ang pagmamahal ng Diyos sa iyo, ay mas magmamahal ka sa Kanya, mas magpupuri ka sa Kanya, mas maglilingkod ka sa Kanya, mas magbibigay ka sa Kanya, mas magtitiwala ka at susunod sa Kanya. Kaibigan, gaano mo kamahal ang Diyos? Nakadepende ito kung gaano mo nauunawaan at nararanasan ang pagmamahal niya sa iyo.